Pacquiao, nagalit sa paninira sa kanyang pangalan ni Mommy Dionisia. Hindi na napigilan ni Jinkee Pacquiao ang kanyang emosyon matapos ang mga matitinding pahayag ni Mommy Dionisia laban sa kanya. Ayon kay Jinkee, labis siyang nasaktan sa mga akusasyong nagsasaad na kaya lamang siya nagpakasal kay Manny ay dahil sa kayamanan nito. Iginiit niyang tunay at wagas ang pagmamahal niya sa asawa mula pa noong nagsisimula pa lamang ito sa boxing. Dagdag pa ni Jinkee, hindi niya kailanman ginusto ang maging sentro ng intriga sa loob ng kanilang pamilya. Aniya, palagi siyang nirerespeto si Mommy D bilang ina ng kanyang asawa. Subalit hindi raw niya matanggap ang mga maling paratang na sinisira ang kanyang pagkatao. Nagsalita na rin si Manny Pacquiao at hiniling sa dalawa na ayusin ang alitan sa pribadong paraan. Umaasa si Jinkee na matapos ang lahat ng ito ay manumbalik ang katahimikan sa kanilang pamilya. Nanindigan siyang hindi kayamanan ang batayan ng kanyang pagmamahal kay Manny, kundi ang samahan at pagsasakripisyong pinagsaluhan nila sa paglipas ng mga taon.